Hindi na kailangan.
Ada. Ada.
Iwan mo muna kami.
Ngunit.
Iwan mo muna kami! Migo, huwag ka na lumaban. Tatakas na lang kita. Gagawa ko ng paraan para makatakas ka.
Hindi, Ada. Hindi ako aalis. Lalaban ako.
Paano kung mamatay?
Ada, mamamatay akong pinapatunayan sa kanilang lahat na, na ako ang nagsasabi ng totoo. Papatunayan ko sa kanilang lahat na mahal kita.
Hindi na kailangan. Kung mahal mo ko, wala ka nang dapat patunayan sa kanila. Gusto ko mabuhay ka.
Ano gusto mong gawin ko, Ada? Talikuran ko yung hamon na binibigay sa akin na parang duwag? Natatakbo ako at lalayo sa'yo?
Kakalayo nga tayo pero mabubuhay ka naman.
Pero anong klaseng buhay yun, Ada? Ada, mahal na mahal kita. Mas gugustuhin ko pang mamatay ako kaysa malayo sa'yo.
Kaya kong tiisin lahat. Kaya ko magpakasal sa lalaking hindi ko mahal. Basta mabuhay ka lang.
Ada, hindi ako mamamatay. Ako ang mananalo dahil ako ang tama. Maniwala ka sa akin, Ada. Tayong dalawa pa rin ang ikakasal sa isa't isa. Dahil mananalo ako. Maniwala ka.